So what's up mga parts, magandang araw sa ating lahat mga kapars, no? Siyempre mga kapars, kapag bagong gising ka lang mga kapars, magkape ka muna. Gaya ko mga kapars, bagong gising na ako ngayon mga kapars. And siyempre mga kapars, ah, magandang umaga sa lahat ng mga nasa abroad, lalo-lalo na sa aming team captain Kuya Danny Basalan na Toros Pasalan na nasa Iceland. So ingat-ingat kayo palagi dyan. And siyempre mga kapars, for today's video, gagawa naman tayo ng panibagong content mga kapars, no? Ah, hindi naman bago siguro ito mga kapars, ah, Da, yun lang yung dati mga parts, pero ibahin naman natin yung uh, concept mga parts. So uh, tara mga parts, samahan nyo ako and tapusin nyo tong video mga parts. And syempre, kapag bago ka lang sa aming YouTube channel mga parts, napadpad ka sa YouTube channel namin, uh, pag-subscribe na naman mga parts. And syempre mga parts, uh, gagawa na tayo ng content mga parts. So tara, tapusin nyo tong video mga parts and huwag kayong mawala. So let's go! So ito mga parts, uh, dinala natin yung pang-ukit at mga parts na yun. Pupunta na naman tayo sa itaas mga parts para humanap ng mga pwede natin gamitin mga parts. So syempre mga parts, ah, ah, ito mga parts, wala na ito mga parts, no, di ba? Yun. So lagay natin sa sako dyan mga parts. And syempre gagamitin natin yung lupa. So akyat tayo sa itaas mamaya mga kaparts. Ayun, ito mga kaparts. So hindi na to kailangan mga parts. So tapon na natin tong mga ano mga parts, damo-damo syempre. And yung lupa mga parts is magamit pa natin itong mga parts. So balik natin mga parts, no? Yun. Wait lang mga parts. Ito lang yung mga isa ngayon mga parts, walang tagahawak ng kamera. Yun. Oops, teka lang mga parts. So shout out sa aming mga ka-team natin dyan na sobrang busy mga kaparts. Lalo-lalo na si kaparts Rostom na nagtrabaho mga kaparts, no? And syempre si kaparts dyan, uh, parang natutulog pa mga kaparts. And syempre si, and syempre si kaparts Raj, nandun sa eskwela mga kaparts. Yun. So, so tara mga kaparts, dalhin natin to. Wait lang.
So tara mga kaparts, tapusin nyo tong video mga kaparts and huwag kayong mawawala mga kaparts. And syempre, uh, tingnan nyo kung gaano kaangas yung ating gagawin ngayon mga kaparts. Uh, merong isang lugar mga kaparts na gusto kong gayahin. So malapit lang dito sa amin mga kaparts and masaksihan nyo mamaya mga kaparts. So tara mga kaparts.
Ah, wala eh. Bahala. Ako yung
So off muna natin saglit mga kaparts ah. Wait lang. So nandito na tayo mga kaparts, no. So naubos na yung uh, damo dito mga kaparts, kakabalik natin dito mga kaparts. So tingnan natin kung meron pa bang natira. Ayan. So dito tayo mga kaparts. Yun, nandito pala si Melber mga kaparts, nagpagupit. Oh, nahiya pa mga kaparts. Nalumot ra, yung sa giguna tira. So wala na, wala nang damo dito mga kaparts, naubos. Hmm. Dito mga parts, meron pa natira. Kunin natin ito mga parts. Ha? Nagumay. So kunin natin ito mga parts. Meron konti, uh, meron natira konti mga parts, no? So kunin to natin to mga parts. Yun. Uh, pwede pa to mga parts. Kita lagay ko naman muna itong camera dito mga parts. Uh. Yun. Kunin natin to mga parts. So wait, wait lang. So wala na mga parts, naubos na natin dito lahat mga parts, no? So hanap tayo ng iba mga parts. Hmm. So dito tayo mga parts. Iba tayo mga parts, no? Hanap tayo ng iba. So tara.
Ito po yung nakuha natin mga parts. Ang anak, ang kanding niya.
Ah, buntis pa duha. Ta, duha.
So, namimiss ko yung mga kambing natin mga parts na nasa Carcar.
Asa na yung kanding?
Nasa Carcar.
Karkar.
So, laki ng mga kambing nila dito mga parts. Yun. Tsaka mga parts, yung isa buntis daw. Yun. So, miss namin yung uh, kan, uh, kambing natin mga parts. Siyempre. So, wait mga parts, nangangalay yung kamay ko mga parts, no. So, ah, uh, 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 syempre mga parts, uh, ito na yung nakuha natin. So, huwag kayong mawala mga parts, tapusin niyo itong video. So, tara, let's go. Yun mga parts, uh, umuwi ako saglit mga parts, no. And syempre, uh, nilagay ko yung ano mga parts, uh, yung mga kinuha natin mga parts kasi nangangalay ko yung kamay ko mga parts. And uh, yun, yung may solid tayo supporter dito mga kaparts. Yun. So, yun.
Welcome to my vlog! <laughs> Ano ba?
Na solid na supporter natin to mga kaparts, no. Ate Melody. So, big big shout out Ate Melody. Yun, dumaan mga kaparts syempre. So, hanap pa tayo ng iba mga parts para ating magamit mga kaparts, no. So, may puntahan ako na lugar mga parts and uh, picturean ko yan. Tapos yun ang susundin natin mga parts. So, tara mga parts, eh, tapusin niyo itong video, eh, huwag kayong mawala. So, let's go. Abang-abang konti mga parts, let's go. At yun mga parts, ha, napicturean ko na yung gusto natin gayahin mga kaparts. So, abang-abang konti mga parts, eh, uh, patuloy tayo sa ating uh, uh, goal na uh, tapusin yung content natin ngayon ng mga parts na hindi tayo mapagod mga parts kasi sobrang init. And papunta tayo ulit sa bahay mga parts para mag-prepare ng at ating uh, uh, para mabilis yung uh, gawain natin mga parts. Uh, prepare natin lahat mga parts, no? So, tara mga parts, and samahan nyo kami mga parts, samahan nyo ako mga parts para gawin yung gusto kong gawin na content ngayon mga parts. So abang-abang konti. So let's go. So yun mga parts, ah, nakauwi na tayo sa bahay mga parts. And syempre, ah, simulan natin yung ah, gagawin natin mga parts. And syempre, tapusin nyo itong video mga parts, and huwag kayong mawala. So tara mga parts, ah, simulan natin yung ating kabanata. So tara, let's go!
So mga parts, break muna tayo mga parts no. So grabe, sobrang sakit ng likod ko mga parts.
So ito na po yung nagawa natin mga parts, pero hindi pa to tapos mga kaparts ha. Yan, ito mga parts. Tingnan nyo mga parts kung anong mangyayari na uh, mamaya mga kaparts. Siyempre, kalsada dito mga parts. Ano yan? Dito may ano mga parts. So makita nyo mamaya mga parts kung ano ang ginagawa ko mga parts, no? Kung, kung nakapamilyar pa kayo sa uh, lugar na pinicturean ko kanina. So makikita nyo mamaya mga parts. So abang-abang konti mga parts, and siyempre tapusin nyo itong video na uh, ginawa natin and huwag kayong mawala. So tara, let's go. Uh, patuloy tayo sa ating ginagawa mga parts. So let's go.
Yun mga kaparts, huminto ako mga kaparts, no? Gawa ng mag-alas sais na mga kaparts. And syempre masakit yung likod ko mga kaparts. And kanina mga kaparts, nag-start ako nag-vlog. Uh, mga two thirty siguro yun mga kaparts, no? So uh, time check tayo mga kaparts, it's uh, malapit na mag-alas sais mga kaparts. So bukas mga kaparts, patuloy tayo sa ating content and sana nagustuhan nyo, uh, magustuhan nyo mga kaparts yung ginawa ko ngayon mga kaparts. And uh, sana na-appreciate nyo mga kaparts. So bukas tayo magpatuloy mga kaparts and masakit na yung likod ko. So tara, let's go. So yun mga kaparts, magandang araw sa ating lahat dyan mga kaparts, no? So kakagising ko lang. So um, kahapon mga kaparts, hindi tayo nakatapos sa ating ginawa. So ngayon mga kaparts, uh, tapusin natin yung ginawa natin mga kaparts. So tara mga kaparts, and uh, magkape lang muna tayo ngayon mga kaparts. And syempre pag uh, pagkatapos natin magkape, so yon, babanat na naman tayo ulit mga kaparts sa ating content kahapon mga kaparts. So tara mga kaparts, and tapusin natin tong content na simulan natin kahapon mga kaparts. So tara, let's go.
So mga parts, tapos na po tayo sa ginawa nating content mga parts. Siyempre, nandito si Kaparts Kent. Yon, kakagising lang mga kaparts.
Yon, what's up? Good morning mga kaparts.
So, tara mga parts, ah, pakita natin mga parts kung ano yung nagawa natin ngayon mga parts, no? And salamat sa hindi nawala at tinapos tong video na to. Maraming maraming salamat mga parts. And tara mga parts, pakita natin kung gano'ng kaangas yung ginawa natin ngayon mga parts. So tara, let's go!
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
At yun mga parts, maraming maraming salamat sa hindi nawala ng mga kaparts, no? Tinapos tong video mga kaparts.
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
So big big shoutout kay Dadani Basalan, Nati Rosbig Basalan.
I like to be my own worst enemy.
So syempre sa lahat ng mga ka-team ko, sa lahat ng mga silent viewers, uh, katribo, ka-S-Mix, kasuwid.
There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray.
So maraming maraming salamat sa hindi nawala at tinapos tong video na to. And kapag bago ka pala sa aming YouTube channel mga parts, please subscribe our YouTube channel and click the notification bell para laging updated sa mga susunod nating video mga parts.
What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate.
And don't forget, follow our Facebook page, Parts.
Think I could change my mind, maybe elevate.
So yun, hanggang dito na mga kaparts, and ako'y mag-iwan ng mga katagang, mahalin natin ang bawat isa. So amen, let's go!
All I want, and I pray, all I need are some better days.
Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.